Hi mga sangkay, Spirit Guide Messenger po. So ang babasahan po natin ng baraha ngayon ay si Ma'am Arlene at nasa bansang Dubai po siya. So Ma'am Arlene, ang reading na ito po ay para sa inyo. Handa na po ba kayo?
Good morning. Good morning mga kasangkay. Good morning Sir P J. Uh, ako nga po pala si Arlene. Uh, tinatawag nilang Len. Andito po ako sa Dubai, O F W. Um, nagpa-card reader po ako kay Sir P J. Base po sa experience ko, lahat naman po ay totoo. Uh, na-amaze po ako sa kanya kasi wala naman po talaga akong sinasabi kundi pangalan ko lang.
So Ma'am Arlene, ito po yung cards natin. So first set ng cards, sabi ko sa inyo kanina ay pili po kayo dito ng cards out of four. So one, two, three, and four. So ang napili po ninyo ay card number three. Ito po card number three, okay? So ngayon, ikaw po ito, nagre-represent po ito na ikaw dito sa ating baraha. So I'm hoping po na hindi po ito black card. I'm hoping na this is a red card, okay? So ngayon, Ma'am Arlene, pipili po ako dito ng seven, seven total of cards, okay? So spirit guide ko po ang pipili ng baraha ninyo. Pera. May bata. So may tree of flower ka dito nakikita. So ito namumulaklak siya, oh. Naku, bad luck card lumabas sa'yo. May tagumpay naman. So ito yung baraha ninyo. So lumabas dito ang bad luck card. Hindi ito okay ha. So tingnan ko dito. So ito yung nabunot natin, ma'am. So Ma'am Arlene, ang nabunot niyo po ay Queen of Hearts. So ito po yung aura ninyo. Okay naman yung aura ninyo kasi red card po ito, ha? Okay? So titingnan natin dito sa baraha ninyo. So meron ka ditong red card. Puro ka black card, ma'am. Puro ano, may something nangyayari sa buhay mong hindi maganda kasi puro po itim yung baraha ninyo. Kung napapansin nyo po, dalawa lang po yung red card ninyo. So nakuha naman po ninyo yung Ace of Hearts. So tagumpay po ito. Pero lumabas dito po yung bad luck cards ninyo. So, so dito ma'am, nakikita niyo po yung cards ninyo, Six of Diamonds. So may pagtatalo po to sa relasyon. Maaaring hindi po okay ang sitwasyon ng love life mo ngayon. Maaaring naghiwalay na kayo or talagang wala na kayo. Okay? Maaaring sa previous niyo pong relationship or or jowa or something asawa, something ano ma'am, hindi na siya okay. May something pagtatalo po sa relationship. Hindi ko alam kung naghiwalay na kayo or maghihiwalay pa lamang kasi may something sa relationship na hindi siya okay.
Okay? So dito naman po sa ating ano, kasi may bata dito eh. May batang pinapakita sa akin dito. Siguro ma'am, may tanong po ako, may anak na po ba kayo? Kasi may batang pinapakita dito oh. So dito, mala-, maano siya ma'am, maraming ano sa'yo, maraming blessing na dumadating sa buhay mo, maraming swerteng dumating sa buhay mo ngayong taon na to, pero po may mga kaakibat po itong problema. So mag-iingat po kayo. Maaaring itong mga blessing o swerteng dumating sa buhay mo ay dumating na or paparating pa lamang. Kasi ito binibigay po, ito po ay warning card. Ito o, nakikita niyo po, Seven of Flowers. So ibig sabihin po namumulaklak po kayo. So ibig sabihin, maswerte po kayong tao. Maraming blessing na dumadating sa inyo. Yun nga lang po, may mga kaakibat po itong problema. So kailangan nyo pong mag-iingat ha. Tapos, ito naman po ay good card din. So ang Nine of Flower po ay namumulaklak po kayo. So namumulaklak kayo. Ibig sabihin talagang yung mga swerte sa'yo, lapitin ka ng mga swerte talaga sa buhay. So, so may batang lumabas dito, hindi ko alam kung anak mo ito. So may bad luck card ditong lumabas sa barahan nyo ma'am. So ibig sabihin, may mga problema po talaga kayong kinakaharap ngayon. Pero sabi naman po dito sa isang barahan natin, kasi nabunot po natin yung Ace of Heart, magtatagumpay naman daw po kayo, okay? Masasagot naman daw po yung mga problemang dumarating sa buhay ninyo. Okay? So Ma'am Arlene, ito po yung second set ng barahan ninyo kasi lumabas po yung bad luck card sa inyo ha. Sisilipin ko yung bata. May batang nakapasok sa barahan ninyo tapos may lumabas na bad luck card. Kasi yung jack po ng bata po ay hindi po okay yung aura niya. So sisilipin ko dito sa second set ng card mo ha. So kukuha po ako dito ng nine total of cards, okay? Lumabas ulit yung bad luck card oh. May pinapahiwatig sa'yo yung baraha ma'am oh. Lumabas ulit yung bad luck, may paglalakbay. Ano itong mga bad luck? Lumabas, lumabas ka dito oh, may bata. Diba sabi ko sa iyo ma'am kanina, nagtataka ako bakit may bata doon sa first set natin at lumabas po ulit yung bad luck card. So tanong ko lang sa inyo ma'am, may anak po ba kayong may karamdaman ngayon? Kasi hindi, pinapakita talaga dito sa second set oh. Bata, may bata dito. Maaari itong batang ito ma'am ay anak niyo po ito. May hindi, hindi maganda yung karamdaman niya. May bad luck card siya dito oh.
So, tingnan ko ha. Lumabas ka dito, mother, o may batang, may nanay. Ito, BADLUCK CARD siya, oh. May paglalakbay. So, teka lang ha, tisilipin natin. Pagdating naman, sabi ko nga sa iyo, ma'am, itong nine, ang tinapapansin niyo po, ito po ay kasama dito ay pera. So, tagumpay. nine at saka ten of diamond and nine of diamond po ito. So, ibig sabihin po, talagang pinapakita dito, ma'am, na may promotion or something taas sweldo ito sa trabaho mo, pinapakita ng baraha dito.
And then about po sa pag-travel, pag, pag-travel at saka po yung sa pag, pagtaas ng sahod o may pupuntahan. Totoo po yun. Tapos about sa mga past, nangyari na siya.
Sabi ko sa'yo, ma'am, dito, oh, may travel kang nagaganap, tapos kinukumpirma sa'yo ng baraha dito, may paglalakbay, talagang maglalakbay po kayo. Hindi kasi pinapakita dito may bagong bahay na lilipatan, mayroon po kayong paglalakbay, travel na magaganap ngayong taon. Tapos may mga success po talaga kayong makiklaim ngayong taon. Okay? Kung alam kung meron ka bang pinaplanong puntahang lugar ngayon or something, lilipat ka ng bagong trabaho, lipat ng tirahan, pinapakita po dito magsasucess po siya. So,
Uh, mabilis din ako magtiwala, lalo sa lalo pag maano ma, ano yung loob ko. Nagtitiwala agad ako. Kaso minsan napapahamak <laughs> sa sobrang pagtitiwala.
tapos, meron lang po talaga ditong babala yung baraha sa iyo. So, meron siyang warning card dito. So, sinasabi po ng baraha sa inyo, mag-iingat daw po kayo sa, sa mga taong pinagkakatiwalaan mo kasi may kaakibat po itong hindi maganda sa buhay mo. Okay? Lumabas dito ang BADLUCK card, may bata dito, maaaring ito ay anak niyo po, ma'am, ha? May something dito sa bata na to. Or siguro anak mo talaga ito, ma'am, sinasabi ng baraha dito, o parang binibigyan kayo ng babala na kung may anak man kayo, kumustahin niyo po siya kasi hindi po okay ang karamdaman niya. May something sakit siyang pinapakita dito kasi ito BADLUCK card. Okay? Tapos lumabas ka po dito, o ibig sabihin po ay kumus-, ito, o may karamdaman po yung, kung may anak po kayo, may lalaki ditong pinapakita dito may karamdaman, bata. Okay? Bad, tapos lumabas pa yung BADLUCK card sa'yo. So, so ayan po yung reading sa atin ngayon sa inyo, Ma'am Arlene. So, I'm hoping po na nasagot po yung mga kasagutan ninyo sa aking baraha ngayon. Namaste po!
Gulat ako doon sa bad luck.
Na hanggang ngayon, iniisip ko pa siya. Dahil uh, about sa anak kong lalaki. I hope uh, hindi mangyari. Sir P J, thank you, thank you so much. And sana next time again. And thank you. Thank you. Bye mga kasangkay. Thank you so much. Thank you so much, Sir P J.